Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Michelle Franze Tamondong, ang mag-uulat sa ating huling paksa sa midterm. Ito ay ang mga katangiang dapat taglayin ng isang tagasalin at mga tanyag na tagasalin. Ano-ano nga bang mga katangian na dapat taglayin ng isang tagasalin upang masabi nating ito'y may kahusayan, may kaalaman siya sa kanyang ginagawang pagsasalin? Ang unang katangian ay ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin.
Pagkakaroon ng sapat na kaalaman ng isang tagasalin sa dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin ay napakahalaga. Hindi sapat ang iyong kaalaman sa iisang wika lamang. Dapat may kaalaman ka rin sa isang wika pang pagsasalinan mo. Dahil maaaring sa iyong pagsasalin ay makatagpo ka ng mga salitang hindi ka pamilyar at hindi mo alam ang maaari mong itumbas sa salitang ito. Kumbaga, alam mo ang salitang ito sa wika mo, ngunit hindi sa wikang pagsasalinan mo. At mahalaga ring pag-isipan at suriing mabuti ng isang tagasalin ang mga angkop na salitang gagamitin sa isang salin upang mas madaling maunawaan o maintindihan ng mga mambabasa. At kung may alinlangan sa kahulugan ay gumamit ng isang diksyonaryo kung kinakailangan. Ang gampanin ng isang diksyonaryo ay napakahalaga rin upang mabigyan tayo ng ideya or kaalaman sa isang salita na maaaring hindi pamilyar sa atin or mahirap natin bigyan ng kahulugan.
Pangalawa naman ay may sapat na kakayahan sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag.
Ang pagkakaroon ng sapat na kakayahan sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag ay malaking tulong para sa isang tagasalin upang masapol niya ang konseptong nakapaloob sa isinasalin niyang iyon. Sa pamamagitan ng panitikang paraan ng pagpapahayag ay nagkakaroon tayo ng iba't ibang paraan ng pagsasalin ng mga parirala, pangungusap, talaan, idyoma, at mga tula. Halimbawa sa kontekstong, "The hour I spent with thee, dear heart, are string of pearls to me. I count them over every one part, my rosary, my rosary." Kung isasalin natin ito, Ang mga sandaling kasama kita ay para kang kwintas. Paulit-ulit at paisa-isa kong binibilang ang mga ito, katulad ng mga rosaryo. Ngunit sa isang tagasalin na may kakayahan sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag, ay ganito. Ang mga sandali na kasama kita, sa pakiwari ko'y kwintas na perlas, binibilang ng paisa-isa na wari rosaryo ng wagas na pagsinta. Ang kakayahan ng isang tagasalin sa pampanitikang paraan ng pagpapahayag ay naglalayong bigyan ng mas malikhain at mas makabuluhang kahulugan ang isang salita. Dahil sa pamamagitan nito ay maaakit at maiengganyo ang mga mamabasa na babasa nito.
Pangatlo ay may sapat na kaalaman sa paksang isasalin.
Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman ng isang tagasalin ay makakatulong para mas masapol ang tunay na nais iparating ng isang teksto. Ang pagsasaliksik rin ay mahalaga sa isang tagasalin upang makatipon ng iba pang mga impormasyon para mas lumawak ang kanyang kaalaman na malaking tulong sa magiging bisa at kahusayan ng kanyang isasalin. Kailangan rin maunawaan ng isang tagasalin ang nilalaman at ang author ng akdang kanyang isasalin. Dahil kung ang isang tagasalin ay walang sapat na kaalaman sa kanyang paksang isinasalin ay maaring magkaroon ito ng kalituhan or katanungan sa kanyang isipan kung ano nga bang kahulugan ng salitang ito, kung ano bang salita to, kung tama ba ang pagkakagamit mo sa salitang ito.
Pang-apat, may sapat na kaalaman sa kultura ng dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin.
Sa ating ikaapat na katangian, lagi nating tatandaan na ang wika ng isang bansa ay laging nakabuhol sa kanyang kultura. Lagi itong konektado sa isang kultura ng isang bansa. Dapat din maging maalam ang isang tagasalin kung ano ang mga kahulugang kasangkot sa kahulugan ng mga salita. Dahil maaaring ang isang salitang iyon ay sa ibang kultura na pagsasalinan mo ay may iba pang kahulugan nito. Halimbawa na lamang ay ang sa salitang rice. Kung sa Ingles, ginagamit ito sa iba't ibang gawain na kung ating isasalin sa ating wikang Pilipino, pag tinatanim pa lang ang rice, ang tawag natin dito ay palay. Ngunit pag naluto na or lulutuin pa lamang ay bigas. Ngunit kung kakainin na ito, ay tinatawag na natin itong kanin or bahaw.
Dito natin makikita ang kultura ng Pilipino at sa Ingles. Makikita natin dito yung kaibahan talaga ng kultura ng dalawang wikang kasangkot sa pagsasalin.
At ang panghuling katangian na dapat taglayin ng isang tagasalin ay ang sapat na kaalaman sa gramatika ng dalawang wika na kasangkot sa pagsasalin.
Ang huling katangian ng isang tagasalin na dapat niyang taglayin ay ang pagkakaroon ng kaalaman sa istruktura o ayos ng pangungusap ng isasalin para maiakma sa wikang pagsasalinan. Una, ayos ng pangungusap. Sa Ingles, lagi nating tatandaan na laging una ang subject at sa huli ang predicate. At sa Pilipino naman, maaring panaguri ang nauuna at sa huli ang paksa. Maaaring paksa ang una at panaguri ang nasa huli. Ito yung tinatawag nating karaniwan at di karaniwang ayos ng pangungusap. Pangalawa ay ang pagpaparami ng pangalan. Halimbawa na lamang ay sa salitang mouse, na kung marami ang mouse ay dapat itong tawaging mice, hindi mouses. Sa Pilipino naman, kung ito'y nag-iisa lamang, tatawagin natin itong daga. At kung marami ang isang daga, ay tatawagin natin itong mga daga. Ganun na din ang salitang kiss na pag pinarami ay kisses, dinagdagan ng ES sa Ingles. Ngunit sa Pilipino naman, ang halik ay nag-iisa at pag pinarami ay mga halik. Gumagamit lamang ng salitang mga upang padamihin ang isang salita. At ang pangatlo ay ang impleksyon ng pandiwa, kung natapos na ba ang kilos, pinagpapatuloy pa o binabalak pa lang gawin ang isang aksyon. Halimbawang salitang ugat ay kain. Kung ito'y nagaganap pa lamang, maaari itong gamitin sa pangungusap na si Ana ay kumakain pa lamang ngayon sa aming tahanan. At kung ito naman ay naganap na or tapos na, ay si Ana ay kumain kanina sa aming tahanan. At kung ito'y magaganap pa lamang, si Ana ay kakain sa aming tahanan mamayang gabi.
Pagkatapos nating pag-usapan at talakayin ang mga katangiang dapat taglayin ng isang tagasalin, ay dumako na tayo sa mga tanyag, mga kilalang mga tagasalin sa ating bansa. Unang-una dyan ay si Santiago Fonacier.
Si Santiago Fonacier ay isang bantog na politiko at ikalawang Obispo Maximo ng Iglesia Filipina Independiente. Ipinanganak siya sa Laoag, Ilocos Norte noong Mayo 21, 1885. Nag-aral siya ng pagpapari sa seminaryo ng Iglesia Filipina Independiente at naordinahan noong 1902.
Pangalawa ay si Joselito de los Reyes.
Si Joselito de los Reyes ay isang propesor sa Faculty of Arts and Letters ng Unibersidad ng Santo Tomas. Isa siya sa mga tagasalin ng akdang Metamorphosis ni Franz Kafka sa wikang Pilipino. Sa pagkakasalin ni Joselito sa akdang Metamorphosis ay napansin ko ang unang pangungusap sa tekstong ito. One morning upon awakening from agitated dream, Gregor Samsa found himself in his bed, transformed into a monstrous vermin, na isinalin niyang nang magising isang umaga mula sa isang masamang panaginip, natuklasan ni Gregor Samsa sa kama ang kanyang sariling isa ng kahindik-hindik na insekto. Sa salitang monstrous vermins ay wala sa ating kultura. Hindi tayo pamilyar sa salitang ito. Kaya't isinalin ni Joselito ito bilang insekto upang mas maunawaan natin ang parteng ito ng akda. Ang tagasalin ay may katangiang may sapat na kaalaman sa kultura ng bawat wikang pinagsasalinan. At may kakayanang pumili ng angkop na mga salita upang mas madaling maunawaan at maintindihan ng mga mambabasa.
Pangatlo ay si Rene O. Villanueva.
Si Rene O. Villanueva ay isang dramatista at manunulat na Pilipino ng kwentong pambata na nagpakilala sa kanyang marka sa panitikan ng Pilipinas noong mga huling bahagi ng dekada 1970 at hanggang sa unang dekada ng ika-21 na siglo.
Nagkaroon siya ng mahalagang ambag sa kultura ng Pilipinas na ipinapakita sa kanyang maraming akda na patuloy na nakakapagdulot ng interes sa kanyang mga dula at libro para sa mga kabataan. Kilala din siya sa kanyang isinaling Rama at Sita.
Ang ikaapat ay si Virgilio S. Almario.
Si Virgilio S. Almario ay nangungunang makata, kritiko, editor, tagasalin, guro, at administrador pangkultura. Ginawaran din siya ng pinakamataas na premyong parangal ng Republika ng Pilipinas bilang National Artist for Literature noong 2003. Dalawa sa kanyang isinalin ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, na parehong 2000 National Book Awardee, pinakamahusay na pagsasalin sa Pilipino.
Ang ikalima ay si Patricio Mariano.
Si Patricio Mariano ay isinilang sa Santa Cruz, Maynila noong Marso 17, 1877. Bata pa lamang ay kinakitaan na siya ng hilig sa pagpipinta at musika. Subalit habang lumalaki ay nahilig sa pagsusulat ng mga dula. Isa rin siyang batikang makata, mamamahayag, novelista at tagapagsalin mula sa wikang Kastila. Ilan sa kanyang mga isinalin ay ang Lucia de Lammermoor, La Traviata at ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Jose Rizal.
At ang panghuli ay si Michael Coroza.
Si Michael Coroza ay isang manunulat at tagasalin na sumusulat sa wikang Pilipino. Siya ay nagtapos sa kanyang bachelor's degree sa University of Santo Tomas noong 1990 at nagpatuloy ng pag-aaral sa Ateneo de Manila University kung saan siya nakapagtapos ng master's degree taong 2001.
Sa pagsasalin sa unang bahagi ng kanta ay hindi iyon ang angkop na mga salita upang isalin ang tekstong "Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street." Dahil sa pagsasalin ni Coroza sa tekstong iyon ay "Pag may batang nagtitinda ng parol sa lansangan." Kulang ng salin para sa mga salitang "whenever I see." At ang ginamit din niyang salin sa girls and boys ay hindi literal na babae at lalaki, kundi inayon niya ito sa ating kultura na kadalasan ang mga nagtitinda sa ating lansangan ay mga bata. Sa kabuuan, ang saling awit na ito ni Coroza ay naroon pa rin ang diwa ng orihinal na kanta o ang orihinal na kahulugan o mensahe ng kanta.